So, magandang hapon sa inyo mga idol. So, panibagong araw, panibagong vlog na naman. So, mayroon na tayong naisip, idol, no? Alam na natin yung pangontra sa mga aso. So, mayroon tayong biniling anyel. So, ayan, no? Bubuhos natin ito sa bote. Subukan natin, no? Alam nyo kasi, idol, yung mga biki, di ba? Pag nilalagyan ng anyel, nawawala, no? So, naisip ko lang naman to, idol, no? So, lagyan ko rin ng ano, ng anyel tong bakuran ko. Para yung mga tumataing aso, pusa, daga, tao, sama natin tao. Pati tao ng tae ng aso dito, idol, hindi makakatae. Pati tae ng tao. Kukontrahin ito niyan. So, ito yung naisip lang naman natin, no? Naimbento lang naman natin to. So, subukan lang natin kung uubra. So, ayan. Itinakta ko na nga. Naku, grabe naman yan. Nagkataktaka na nga. So, lagyan natin tubig, idol. Samahan nyo na ako. Ay, naku, anak ka ng tinapay talaga. Ay, so, Santa Maria, Bulacan, Quezon City. Nahulog ka pa nga. Yun, oh. Ayos. Ito, idol, imbento lang natin to, no? Inimbento lang natin. Ayan. So, ayos. So, ayan na siya, idol. Dalawa. So, ayan. So, may dalawa na tayo. So, ngayon, idol, ano natin? So, takipan natin muna. So, ayan, oh. So, imbento lang natin to. Kung isipin nyo, pag mayroon tayong biki, kulani, so lagyan na natin ito ng anyel, nawawala. So, ito naisip ko lang naman. So, bakit din natin lagyan yung bakuran natin, no? Ng anyel para yung mga tae ng aso, pusa, pati tao, idol, dala dito, hindi makakatae tao, hindi makakatae tao dito. Ayan, oh. So, okay siya, di ba? So, ayan. So, ngayon, next step natin gagawin, idol. So, ikakabit natin sa bakuran natin, lagyan sila ng tali. So, tara idol, samahan niyo ako. Bleh. So, idol, tinalian na natin yung ating anyel. Ayan. So, naisip na natin to. Tayo natin sa labas.
Tell me now, sexy from the love, I take it. So, ayan idol, oh, ang daming tae ng pusa, oh. So, ayan, oh, ang daming tae ng pusa. So, ito, lagyan natin, oh. Ayan. Ayan, good. Ayan, di ba? Oh, ang tanong, paano ko ngayon ito matatali? Mag-isa lang ako. So, wala man tayong cameraman. Pero diskarte lang to. Ayan, oh. Diskarte lang yan, idol. So, ayan, oh. Oh, ayan. Di ba ang galing natin, idol? Ayan. So, ito isa sa gilid dito. Ang daming tae ng aso dito eh. Ayan, dito tayo. Ayan. So, ayan. Ako, lodi. Grabe. Tamsak. So, ayan. Paano natin matatali? Mag-isa lang tayo, idol. Ayan. Diskarte lang yan, idol. Ayan. Diskarte lang, lodi, no? So, ayan na siya. So, ayan, no? So, tapos na natin, idol, lagyan. So, bukas abangan natin kung may mga bagong tae ng pusa dito. So, ayan, oh. Ang dami niya, oh. Oh, ang dami, oh. Oh, ang dami. So, ayan, idol, bukas natin malalaman kung ano magiging resulta. So, invento lang naman natin to. So, maraming salamat sa mga nanood sa atin dyan, no? Sa mga walang kwentang vlog. <laughs> Pero nagulat kayo, no? So, ayan. Okay na siya, mga lodi. Grabe naman yan. Tapos yung isa, ayun. So, dalawa na. So, paano yan? Balik na ako, tumaambo na. At maraming maraming salamat ulit sa mga kalukuhan kong ginagawa sa aking buhay. Tamsak nga pala sa mga solid subscriber natin dyan. Sa Facebook, sa YouTube. Thank you.